Paano tayo magpapatono kung nandyan yan?
Hello po!
Hello po!
Ito na po siya.
Maggagawa po kami ng new channel!
Woohoo!
Woo! Pag marami pong views, magsa-celebrate po kami.
Hello ka! Anong gagawin natin ngayon?
Magpapatono sana.
Magpapatono po kami ngayon.
Kaso baka saan ba tayo? Eh si Renzo kasama.
Ililibre po ako ni Kuya Jet.
Hindi ah.
Di ba nakabike ka sa Greenfield Street?
Oo.
Oo. Tapos, ano yun?
Yung gamit ko lang yung kay Ninang Roxanne.
Anong gagawin natin? Saan tayo magpapatono? Bakit magpapatono sana? Ba't sana lang?
Ito.
Oh. Okay lang yan. Kailangan natin magpatono. Sobrang, ano?
Alis na kami! Let's go, guys!
Ay, hindi na naman ako.
Kayo?
Baho mo na.
<laughs> Sprint! Upya! Ko dito sa taas. Naiwan na tayo. Punta tayo sa Petron. Nagpapahangin sila doon. Uy, walang siya. Ayun pala. Nakatago. Uy, si Onoda yun ah. Onoda.
Ha? Asan si Kuya Jet? Si Ate Ne?
Ah, di ko nakita eh.
Baka dumiretso. Tara. Dito tayo. Baka maabutan natin si Ne. Kaso kanina pa yun eh. Nawawala. Nawala si Ate Ne. Si Onoda. Uy, ang yabang.
Sana boss.
Teka, dito muna tayo.
Di ba buhay, isang pindot?
Oo, isang pindot. Pagka pinindot mo ulit, stop.
Eh, paano lalagay sa video?
Wala, Ate Ne.
Paano lalagay sa video?
Yun na nga yun. Pagka pinindot mo, video na. Sundan namin si Ne. Ay. Nako, kakalaim na kami. Yikes! Ay! Ay, si Ate Ne, ang bilis. Ay. Pagod ah. Ay. Hayop talaga.
Oh shit, may bato. Si ate ni. Go, Onoda.
Ano to?
Okay ka pa?
Siyempre, mag-iipon muna ulit ng chakra.
Okay. Chakra.
Kailangan pala tayo.
Ipon siya ng chakra. Ha?
Chakra naman stamina.
Oy, climb na naman!
Babalik!
<laughs>
Training yun eh. O, dito naman tayo sa kabila. Tara, ikot dyan.
Dali si ano tayo, si Maki at si Todo. Balik-balik lang.
Medyo masarap pala pag sobrang gaan ng gear.
Kaya nga. Chill.
Mabagal lang. Pero sa simula parang feeling mo mas mahirap. Pero pag ano, nagkaroon ng pag umaandar ka na, may velocity. Parang madali na. Sarap na yung ganito.
Agree ba kayo doon, guys?
Hindi na ako takot sa ako.
Ay, ako rin.
Simula nung naglo-low gear.
Yung pala ang technique.
Kahit mabagal.
Si Onoda, naririnig ko na. What is that tension? Ay. <laughs> Saan na si Manami? Manami! Woohoo! Manami, ikaw si Ne. Alright, climb ulit. Uy! Katakot mabagsakan nun ah. Ah! Onoda! Ah! Woo! Woo! Ah! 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 Pagod ako dun ah.
Babalik na naman. Gusto mo sa'yo na to?
Sige.
Pwede tayo mag-start sa baba.
Bibigay ko muna kayo kay Renzo.
Ang bilis matapos ng ahon dito.
Okay na.
Yan. Yan, sige.
Magbabike po kami. Magla-climb na naman po. Ito na po.
Ano kaya 3?
Paano yung isa? Nakabaliktad. Nakabaliktad to sa yung video. Ito na lang pala bubuksan. Yan.
Isang pindot lang. Pag tumunog na, okay na yun.
Babike na po.
Tara, ikot tayo.
Sige.
Para maayos yung footage natin. Pababa!
Mamaya mo na i-click.
Yan na po. Nagsisimula na ulit po kami magbike. Kaya, ito na po. Papunta na po kami ulit. Ako naman po magbibideo nitong kamerang to. Kaya po, first time ko lang po mag-video ng ganito. Sasabay tayo sa kanila. Baka maiwan. Yan na. Dito po kami nagbabike. Para practice. Bukas po kasi magbabike po sila sa... Hindi ko po alam eh, pero pa-climb po lagi. Ang rinig ko. Ito po si Manyon, yung katabi ko. Ang gamit po niyang bike, road bike. Magaling rin po ako sa climb at sa ano, sa sprint. Ayun naman po ang katabi ni Manyon, si Kuya Jet. Ano po siya? Magaling, napakagaling sa climb at sprint. Yan. Paakyat na po ulit tayo. Kaya nabuelo po ako. Paakyat na po. Dahan-dahan po tayo mamaya dun. May mga kotse. Dami. Nakatawid na po kami. Medyo po matagal yung kotseng dumaan po kanina.
Malakas yung ikot ng gulong ko ba yun? Pag wiggle.
Hindi naman.
Sakto lang.
Ganito po ang ginagawa namin pag-practice. Pagkatapos po namin mag-bike, magbabasketball po kami.
Tingin na yung camera ko.
Kaya po gusto nila Kuya Jet mag-bike para lumakas yung stamina.
Boss, tabingin na camera ko.
Tabi ni... Yan. Okay? Bakit? Okay na? Parang tingin ko sa akin, gitna na. Sige. Sige po, mamaya na ulit. Kaya ako po ito pinost kasi sayang po yung memory. Yan. Manyon, iikot pa tayo ulit, ano? Yes! Yan, may one chance pa po kayong makikita. Ito po. Medyo po hindi ko po ito natandaan. Kaya po papakita namin kung ano itsura nito. May pababa. Yan po. Mga pababa na po tayo. Kailangan po natin magdahan-dahan dito kasi po maraming sasakyan. Na. Kita niyo po, ang dami. Dito na po kami. Medyo po nahihirapan po kami dito kasi masikip. Ano po? Medyo maklimb po to. Kailangan po natin bilisan ng konti. Kasi po, konti pong climb to eh. Lapit na tayo sa patag. Pwede na tayo mag-relax at mag-ipon ng stamina. Okay. Salamat. Yan, pababa ulit po tayo. Makakapag-ipon pa tayong stamina para sa mamayang climb. Pusa. Kuya Jet, nasan si Ate Nene?
Ewan ko nasan si Ate Nene.
Di mo alam? Nahiwalay na po si Ate Nene. Di na po namin alam kung nasan napapunta.
Tsaka po mag-subscribe po kami. Mali. Sorry po guys. Mag-subscribe po kayo sa channel po namin. Maggagawa po kami. Di ko po alam kung kailan namin magagawa yung new channel namin. Makikita nyo po doon yung mga cooking, games, kahit ano po. Saan? Dito? Dito? Dito ba napapunta si Manyon? Di natin. Ayun guys, di na po namin alam kung nasan po kami. Nagkahiwalay na po tayo. Yung dalawa pong grupo, di ko po alam kung saan napadpad. Pero,
Sila man yan dito dumaan ah.
ako rin eh. Ito na lang po yung kasama ko, si Kuya Jet. Kaya po, titingnan po namin kung dito sila dumaan. Kaming team ay boys. Yung isang team girls. Di ba po? Yan. Saan po?
Right. Hindi nga dito dumaan si Manyon.
Paano po ito? Nagkagulo na po tayo. Mamaya na lang po ulit. Dito po kami nag-bike dati. Pero po, napakahirap po. Pero ang tawag po namin dyan, yakal.
Wala kami naman talaga tayo dyan.
Ay, sorry po. Ganun ba po? Babalikan po namin ulit dun sa dinaanan natin.
Sa presyo tayo.
Pabresya po ulit. Dun po kami dumaan sa Brescia.
Ano,
Pero school po dun. Dito po rin kami nag-tennis dati.
Teka lang ah. May babasahin lang ako ah.
Sige.
Yung announcement doon. Kung anong meron.
Saan? Okay. Mga kabros. Tayo po natin si Kuya Jet. Well, parang sarap dito mag-basketball ah. Papas ko muna po to kasi pagdating po ni Kuya Jet dito, play-play ko na para di po boring. Bye-bye! Ayan na po siya. Nakatingin na po siya ng doon po sa tennis.
Picture pala ako doon.
Ano?
Picture ako sa damo.
Bakit?
Wala, magpipicture.
Kala ko tapos na. Well guys, popost ko na naman po. Akyat ko lang po yung bike ko. Kasi po baka po makita na po ako dito eh. Sige po, bye-bye. Ah, pakahirap. Huh. Ah, grabe. Uy, ang ganda ng playground ah. Makapaglaro nga. Eh, dyan pwede ako maglaro.
Buti pa sana.
Okay. Lalaro po tayo sa playground. Gagawin po natin style. Ganun po. Tatapos na po ako. Wala palang daan dito eh. Saan kaya yung daan dito? Parang hirap, parang na... Oh. Ito. Oh. Hirap niya. Yan, bababa po tayo ng gamit po itong playground. Next. Ang sira na yung siso, sayang. Itong monkey. Try natin itong monkey. Hirap. Ah, lula. Ah. Ang hirap guys. Basa yung shoes ko. Ha, ayusin ko po muna. Papause ko lang. Ah, di. Mag-swing po kami. Pero magtatali muna ako ng shoes. Kasi yung nag-monkey bar po ako kanina, bigla, yung pagkababa ko, bigla pong may duming tumalon. Kaya po inayos ko. Tara, tingnan po natin kung mabubuhat natin to.
Naka-on pa rin yung camera? Baka hindi naman nagre-record. Ah, nagre-record na.
Paano mo nalalaman?
May number.
Woohoo!
Hindi naman ako bumaba. Ba't may bato ka?
Katakot to ah.
Ba't naman?
<laughs>
Akala ko sila Manyon na.
Ako hindi.
Naka-helmet pa ako. Tanggalin ko nga muna. Init.
Madali lang ah.
Init eh. Sabihin mo na lang, GoPro stop recording, GoPro start recording.
Bakit?
Pag mag-i-stop,
Pwede naman pa ganito.
play niyo, sabihin mo, GoPro stop recording.
GoPro, start recording.
Stop.
Naka, ano na to eh. Ay.
Parang hindi mo napipindutin. Stop.
GoPro, stop recording.
Tutunog yun. Ito na mo. Oh. GoPro, stop recording.
Start recording.
Ano, nagre-record na.
GoPro, stop recording. GoPro, start recording.
Stop.
GoPro, stop recording. Ah, gumana, boss.
Isa pa.
GoPro, stop recording! Bingi.
GoPro, stop recording. Hindi, lulusot mo yung katawan mo.
Parang katakot po to ah.
Hindi.
Okay to.
Sa Krusty Krab yan ah.
Ah, sakit. Sakit.
Dalawa. Masakit, dalawa.
Ayoko. Katakot. Ninja na lang ako. S. Sa. Si. Sa. Si. Sa. Ha. Ta dan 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 dararara. Dan dara dara da. Dararara dan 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 dan. Wey! Tapo ako kay Kuya Jet, baka po umalis na. Alis na tayo? Ha? Ano?
Okay. Wala ka na. Pang ano yung phone? Tara.
Sige.
Tagal naman nila. Dumadaan dito.
Ayusin ko lang ang shoes ko. May mga dumi. Well, naayos ko na po yung sintas ng sapatos. Ah, tinanggal ko lang po yung dumi po sa loob ng sapatos ko. Hindi po dumating sila. Ay, baka po tumatawag na.
Hello? Ah.
Saan na kayo?
Kanina pa kami sa playground. Ang tagal nyo. Akala ko nga dadaan kayo dito eh. Kayo?
Nandito kami sa gulaman.
Ah, sige, punta kami dyan.
Meron kayong pera?
Punta kami dyan ah.
May pera sila?
Oh.
Sabi nila wala.
Tara, let's go. Nagkulaman sila. Wala tayong pera.
Gusto ng ano? Pineapple. Ano po? Ano po ulit? Magsisimula na ulit po tayo mag-climb. Sarap mag-bike. Sarap mag-bike. Sarap mag-bike. Sarap mag-bike. Mag-bike. Sarap bike. Sarap mag-bike. Sarap mag-bike. Mag-bike. Sarap bike. Sarap mag-bike. Well, pupunta po tayo dun sa Sa malamig. Oh, sasakyan. Medyo malapit na po tayo dun sa may sa malamig. Kaya po, climb lang. Climb! Ah! Yan na! Yay! Wala naman. Ayun. Wala naman sila sa malamig.
Ay! Nahuli ka! Bakit hindi mo pinilisan?
Ano ba sinabi niya?
Dahil dyan, first place ka!
Yung may first place, tirang gulaman.
Ah.
Pero may gulaman ka pa din!
Gusto ko pineapple.
Ay, oo nga pala si Pineapple yan.
Pineapple pala yan.
Nagsiso kami.
<laughs> Tabo ka?
Tinira ko pa ng gulaman.
Hindi kasi binabasa ko yung sa tennis yung announcement. 100 pesos.
100. Per hour?
Plus, oh, plus 20 pesos pag guest ka, pag hindi yata taga doon ako.
Ay.
Tapos may 10 pesos na bayad sa ball boy per person.
Ay, ba't may taga-pulot ng ball?
Kahit di, wala naman tao rin tagapulot eh.
Tayo naman ang tagapulot eh.
Ayaw, hindi siya natawa. Wala na eh, 5 lang pera namin. Ay, tig 5 lang.
GoPro, stop recording.
Ay, nag-i-start.
GoPro, stop recording.
Di ba?
Wow!
Oh!
Patigilin mo.
<laughs> Grabe naman yung
GoPro, stop recording.
Ayaw.
recording.
<laughs>
Recording kasi!
Matagal Laguna.
GoPro, stop recording.
Stop.
Stop!
Oo nga.
Ay, wala nang battery.
Low battery. See, yan na lang po.
Okay, sige. Tara.
Last na GoPro na po to. Tara na. Eh, bakit doon? Doon ba?
Papasok ng tricycle.
Bisa natin.
Oo nga mo. Wala dyan. Tara! Bilis!
Kailangan po namin tumaabot. Hala! Wala na battery na. You're my longest friend. Yeah, nothing to thank you, my friend.
Baka malalaman niyo ngayon. Ayun nga, sasabihin ko eh. Pa-park-park ka dyan. Bibili kang kotse, tapos garahe.
Kaya nga, tapos. Wala mo kami.
Alam mo, hanggang dito.
Hindi naman ata yun yung bahay.
Kailangan natin to tipirin. Isa pa. Pag nakapunta na po tayo doon, sabay stop. Sprint! Nana! Stop. Stop. Kailangan tipid tayo sa battery dito.
Pag pala na-record mo yun, sasapakin ko yung matanda eh. Yung papatayin ko.
Sino yun?
Yung matanda kanina.
Wala ah. Hindi ko nakita yun. Yung kanina kinausap natin.
Oo.
Bakit? Bakit mayabang?
Sabi niya, ginagawa niya dyan. Sabi ko, wala. Wala, wag daw tumigil, magagasgasan yung kotse.
Ano po? Kasyang-kasya. Sprint! Ito ang the best! Woohoo! Yes! Ay lang. <laughs> Well, ito lang po ang vlog natin. Woo! Thank you po sa mga nag-subscribe at like. Thank you!